Wow, layo pala. Yan no, walang pang nagtatanim. Kasi sobrang ano, init. Isa sa mga dahilan kaya tinatamad na yung mga farmers mga tol. Kasi ang baba ng bili sa mga palay na ani. Kapag gumastos, kunwari ito, kapag ginastosan nila ito, mahal ang gastos nila. Pag nagtanim, abono, binhi, mga tao na gagawa dyan, tapos makina hanggang sa pag-ani, mahal ang gagastusin nila. Pero kapag bibilhin na yung ani nila, naku, ang baba ng bili, parang hihingin na lang yung palay. Kaya yung ibang nagpa-farmers, tinatamad na kasi nga bulok ang ano natin, ang pagbili ng ani. Kasi nagpa-farmers din yung tatay ko noon. Ako, naranasan ko ng hirap. Kaya isa sa mga dahilan talaga, kaya tinatamad na sila. Yung nga, pangit ang bili, mura. Halos wala na silang kikitain. Kunwari, kakaani mo pa lang to. Hindi mo pa mababayaran lahat ng ginastos mo sa pagtatanim. Mangungutang ka ulit. Kumbaga, ano lang, saktuhan lang ba? Kasi mula bata ako, nagpa-farmers talaga ako, nagtatanim. Kaya napakahirap po ng trabaho ng farmers. Tapos pagbibilhin yung ani, naku po! Ang liit. Kaya yung mga farmers, shout out. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Lugi yung mga farmers talaga. Bakit ganyan sa Pilipinas, hindi na nagbabago talaga, oh. Oh, ito, tulad nito. Hindi na palay ang tinanim. Ampalaya na. Oh. Dati, pa, dati palayan niya, ngayon ampalaya na lang. Kasi tulad niyan, tuyong-tuyo ang lupa. Ang gagawin nila dyan, lalagyan ng tubig. Oh, irrigation. Gagastos na naman yon. Tapos bubungkalin pa yung lupa para lambot-lambot. Kuliglig. Araro. Ang dami mo pang gagawin, ang dami pang proseso ang gagawin mo sa palayan. Mga pesticide, gagamitan mo ba yan? Mga spray. Ang daming proseso bago mo maani ang isang palay. Pero kapag naani na, oh, taragis, napakababa ng presyo.